Good morning, guys! Ipapakita ko lang sa inyo ang aming accommodation. Yes, yun ang aming accommodation, guys. Kaya tinanggal na namin lahat yan kasi maglilipitan na kami sa bagong bahay. Yan ay, ang bago namin lilipatan ay malayo sa mga siguro isang oras simula dyan, o diba? Kasi wala nang mga plastic, kaya plastic ng basurahan na lang ang ginamit. Yan, o, la, tupi, tupi, o, diba? Samahan. <laughs> Ang ganda ng samahan namin, guys. Nag-aaway-away din kami, pero nagkakabati din. O, diba? Ayan na siya. Double deck. Ang liit lang ng kwarto namin. Sa loob ng isang kwarto, nagkakasya kami dyan. Ilan ba kami? Lima. Lima? Anim. Anim, guys. Anim kami dyan. O, yan. Silid-silid lang. Lahat. Plastic ng basura na ang ginamit namin kasi wala na talagang paglagyan. Yan. Grabe, para kaming mga ano dyan, guys, yung tawag dyan, mga langgam. Sobrang siksikan. Luma na yung accommodation namin, guys. Yung lilipatan namin bago. Wala. Para kami naghakot ng mga basura. Busy-busy si Milani, oh. Busy-busy si Norlin. Ayan naman si ako. <laughs> Thank you for watching.